Binalaan ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang mga local government unit sa paghingi ng porsyento mula sa mga contractor ng government projects. Ang ganitong gawain, ayon kay Macacua, ay nagdudulot ng pagkaantala, pagkaabandona o substandard na implementasyon ng mga proyekto. Ang detalye sa report. Sa pamamagitan ng MILG Memorandum Order No. 126, Series of 2025, binalaan ni Chief Minister at concurrent MILG Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua ang lahat ng LGUs laban sa umano'y paghihingi ng porsyento o cuts mula sa mga contractors ng government projects. Ayon sa opisyal, malinaw aniya itong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Code of Conduct for Public Officials and Employees at Bangsamoro Administrative Code. Ang ganitong gawain, ayon kay Macacua, ay nagdudulot ng pagkakaantala, pagkaabandona o substandard na implementasyon ng mga proyekto. Inatasan nito ang lahat ng opisyal na mahigpit na sumunod sa batas upang hindi mahaharap sa kasong administratibo at hindi sasailalim sa criminal proceedings.